What's up, mga ka-Indays? This is Indaiz Yang's Vlog and welcome to my vlog. Good morning, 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 morning sa inyong lahat, mga ka-Indays. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga ka-Indays. So, for today's video, maligo kami ng dagat ng kapatid ko. At syempre, mga ka-Indays, kasama na din yung nanay ko. Pero bago pa kami pumunta doon sa dagat, kinakalikot muna namin yung kambing dito. At mga ka-Indays, tinransition ko na yan. At kita niyo naman, mga ka-Indays, na dumating na kami dito sa dagat pala yon. At kita na yun, mga ka-Indays, na sobrang linaw ng mga dagat. Pero hindi pa yan taob. So I'm so excited na talaga, mga ka-Indays. So andito na nga, mga ka-Indays, nasa malayo kami, di ba? Nakita niyo naman nasa malayo kami. Kasi si mama nag-video. Sinabi kasi ni mama sa akin na doon na lang daw siya sa mababaw kasi magbabantay siya sa cellphone. Baka mabasa. Gusto naman maligo ni mama sa dagat, pero mabasa, baka mabasa yung cellphone. Aray, namali naman ako. Nakita niyo naman, mga ka-Indays, na wala yung araw. Pumalit naman yung maitim na langit. So, nag-teleport na nga ako, mga ka-Indays, kasi ang hirap maglakad doon. So, ayan na nga yung nanay ko, mga ka-Indays. At sabi pa niya sa akin na it's time to ligo na. Pinunasan ko muna yung camera, mga ka-Indays, kasi blurred pa yan. So mga ka-Indays, parang nagdadalawang isip si mama na maligo. So ayan, lumubog na talaga sa wakas si nanay dito sa dagat. At nahiya pa si mama eh. Mukhang nag-enjoy naman talaga si mama. Kita niyo naman na lubog-lubog na siya, oh, para siyang dambuhalang bat na nagpalangoy-langoy sa dagat. So, ayan, mga ka-Indays, na lumangoy na talaga si mama para siyang dambuhalang sirena. At nahirapan pang si mama umahon kasi marami kasi mga bato na matatalim. Habang ako naman dito, mga ka-Indays, na nag-enjoy lang sa kalinawan ng dagat. Kasi hinihintay ko si mamang umahon para siya na naman yung maghawak ng cellphone. Kaya mga ka-Indays, kumati na yung katawan ko kaya nilagay ko na lang yung cellphone sa bato. Kasi nainip na ako sa kakahintay nilang dalawa. Ay, ni mama lang pala kasi yung kapatid ko nandun sa kabila na naliligo. Ayan, mga ka-Indays, dumating na naman yung dalawang butiki, mga ka-Indays. Yung dalawang kasamahan namin, mga ka-Indays. Yung isang butiki, mga ka-Indays, kapitbahay namin yan. At yung isa namang butiki, mga ka-Indays, kapatid ko yan. Kaya mga ka-Indays, na umahon na ako baka kukunin yung cellphone. Pero baka lang naman. So ayan, mga ka-Indays, na sila na naman yung nag-enjoy.
Buhay ng gangsta.
<laughs> Galay, galay. Abay, kumanta pa talaga si Indaiz Yang nyo. Mapabuhay gangsta ba yan? Good girl naman ako, mga ka-Indays. Kaya ito naman kayo, papapauwi na kami, mga ka-Indays. So, ayan, mga ka-Indays, nakauwi na talaga si Indaiz Yang nyo. Nakita nyo yung suot ko? Basa pa ako, mga ka-Indays. At ang init pa. Kaya hindi na ako makapaghintay na maligo. Kaya transition ko na lang. Ay, namali pala ako, mga ka-Indays. Kaya again, mali na naman, mga ka-Indays. Kaya ulitin ko muna. Ay, may sumabay pa na manok dito. Kaya ito na, mga ka-Indays, transition ko na. Surprise, mga ka-Indays! Ayan, tapos na nga akong maligo, mga ka-Indays, at ang ganda pa ng suot ko. Check to check. Charis lang, mga ka-Indays. Fresh na fresh na Indays nyo. At dito naman matatapos yung video ko, mga ka-Indays. Have a great day sa inyo lahat. See ya! Bye!